So alright guys, welcome back to my channel. This is Rhenkaryma Dicast. For today's video guys, ituturo ko sa inyo kung paano natin install itong TV wall bracket. Okay, so kailangan lang natin ng TV na ang suitable dito is 14 to 42 inches na TV. So yung TV na ilalagay ko is 19 inches. So buksan na natin. So here are the things inside. So guys, meron siyang dito yung malaki. Ilalagay to mismo dun sa wall. So sa pader natin to ilalagay guys, okay? And then this one, ilalagay naman natin to sa likod ng TV. So install natin siya sa likod ng TV. So make sure na ganito ang kalalabasan niya. So ito, for example, nakadikit na to sa wall. So ito dapat nakataas na ganyan. So kung ididikit natin, dapat yung taas na to is sa TV is nakatayo. Okay, ganito siya. So kailangan nakaganyan. Ito yung pagsasabitan niya. So dito siya isasabit. So ganyan. Kapag naka-install na to sa TV, okay? So ganun lang siya kadali. So ipapakita ko sa inyo kung paano natin siya So guys, alright guys, nalagay ko na yung bracket dito sa likod niya. So as you can see, meron akong tornilyo na ganito, kaso yung included dun sa may package niya is not kasha. So hindi siya kasha dito sa aking TV. So meron naman akong extra dito sa bahay na mga screw ganito na size 8. So yun na lang yung ginamit ko. And then nilagay ko tong pabilog na to dito na lang. And then mamaya ay i-install na namin yung bracket nito sa likod. So ayan yung mga malalaking tornilyo. And then ito naman bubutasan natin.
So guys, kung wala tayong hand drill, pwede naman yung pako. So as long as yung pader natin is nakaplatada, yung makinis na platada is okay na to. So ipako lang natin siya yung apat na maliliit na butas. So pwede rin naman yung malaking butas kung malalaki yung inyong mga pako. So apat lang yan guys. So matibay na matibay na yan, hindi na malalaglag ang inyong mga TV. So after that, kapag na-install na natin yung bracket sa wall, pwede na natin isabit yung ating TV. So ayan, sinasabit ko na siya. So ayan, all goods na yan guys. Isasabit lang natin, madali lang naman yan ikabit. So after that, ilalagay na natin yung dalawang lock na tornilyo dun sa baba. So para just in case gumalaw-galaw man siya or magkaroon ng lindol, wag naman sana, is kahit gumalaw yung TV is hindi siya ganon kabilis malalaglag. So guys, sana may natutunan kayo sa video na to. Please give me a thumbs up and please subscribe to my channel and hit the notification button para ma-notify pa po kayo sa mga susunod ko pang mga videos. So stay safe and ingat and God bless you all.